D B Stereo Karaoke. Ang problema po ay uh, walang tunog ang kanan sa input.
Rudolph the red-nosed reindeer had a very and if you ever show it, you keep the sacred blues. All of the other joining any reindeer
Dito tayo sa likod. Andyan yung R C A jack niya. Kompleto ang ating speaker. Merong left at saka right. Ito yung right. Magkaiba lang ng wire yan. Parehas ang D twelve ang speaker natin. Ito, yung nasa baba. Yung isa, andun sa taas, malayo. Ayan. Yan. Kita nyo, D twelve. Crown. Wala talaga eh. Wala itong pula oh. Wala. Puti lang ang right, yung pula. Wala siya, walang sound. Okay, patayin na natin. Bunutin ko na ito. Kasi lalabas ko yung ano eh, yung board. Itong input board, lalabas ko yan. Hindi natin maayos yan kung nandyan yan.
Apat lang naman ang screw nito eh. Visual check. Tingnan natin kung may mga walang hinang rito. Kung dito may mga nakaangat, may mga sira, kalawang. Wala naman. Ito yung ayaw tumunog. Dito siya nakakonect. Ayan. Isaksak ko. Testingin natin ang audio. Itong test probe ang pang audio test natin. Nakalagay ako sa ano eh, two hundred K. Ay, twenty K lang pala. Mag-audio test tayo.
Dito Isang test probe dito sa negative.
Natin lagay sa negative ito, isang test probe.
Susundutin ko ng positive probe itong mga terminal.
Magtatap ako rito. Ayan, may sound.
Dito wala. Wala oh. Pag dito, pagdating dito meron eh. Ito meron. Dito wala. Meron. Diretso yan oh, dito. Doon pa, may jumper pa pa ron. Hanggang dito meron sound. Pero dito talaga wala eh. Oh. Dito yan, papunta yan. Ito, itong isa. Ito yung may tunog eh. forty-two fifty na I C. Ayan. Ito yung dating may tunog. Meron ito eh. Meron, oh. Meron. Ito. Ito yung wala. Wala, oh. Pagdating dito, meron. Meron, no? Meron hanggang dito. Papunta na rin yan dito sa I C. Yan, dito. Huli na. Wala. Meron. Wala. Meron. Pag tumawid eh. Oh, meron dito. Pagtawid dito, wala eh. Ito na sira niyan. Yan na. Okay. Huli na. Kukunin na natin yan.
Huli na, di ba? Dito siya, oh. Ito, meron dito.
Ulitin ko pa. Meron.
Power on muna na.
Power off, hindi power on. <laughs> Tatanggalin ko na. Ito lang naman ang suspect. Itong isang ito, resistor ito eh. Mga nakahilera dyan, resistor yan. Maingay yung mga bata rito, mga naglalaro. Hindi ko masaway eh. Okay lang yan, sige. Maglaro kayo dyan.
Ayun. Sunog eh. Ayun o, sunog.
Sunog ang resistor. Anong number doon? four K seven. Yan, yan, four K seven. Hanap tayo ng resistor na four K seven. Na, ditong hanap tayo. Ito. Testingin natin ito bago. four point six. Pwede na yan. point one lang. Diferensya. Itong ibalik natin doon. four point seven. four K point seven.
Pagkatapos kong maikabit ito, mag-audio test tayo kung meron na, kung okay na ba. Pagkatapos, kung hindi pa okay, maghahanap pa tayo ng ibang trouble. Ito pa lang ang una ko nakita. Ito, sunog na resistor. four point one K. Susoldahin ko na. Ito lang naman eh. Pumapalag itong electric fan ko rito eh. Dito sa ibabaw ng misa. Nayayanig tuloy itong hawak ko. Nagbabibrate.
Ito yung nakuha natin, sunog na resistor. Oh. Yun yung four K point seven. Ito yun. Audio test tayo. Power on muna. Dito yung negative. Dito ang tester sa negative. Meron. Pagtawid dito kanina, wala. Meron na. O di okay na. O. Yan yung kaliwa. Ito yung kanan na ito. Okay na po. one hundred percent na yan. Meron na ang kanan yan. <clears throat> Testingin natin yung kanan.
Bili ka?
Meron na, di ba? Kanan, meron na. Kaliwa. Okay na po. Meron na ang left and right. Hindi lang tayo pwede makapagpatugtog ng mahaba. Kasi yung music, may mga copyright dyan eh. Madadali ako kung mahahaba ang aking patugtog sa pag-music. Okay na po ito. Salamat po sa panonood.